Luto-luto. Makati yung mukha ko, lagay ako ng cream. Yung buhok ko, ginupitan ko to, pero mahaba pa rin. Magluluto ako ng giniling. Tanghali na wala pa akong ulam. Ayan, ihiwain ko to. Ay gagawin ko menudo. Menudo, giniling pala. Dapat pala maliliit. Takot ako sa kutsilyo, baka masugat ako. Kaya wala sa pantay yung hiwa ko. Pag nasugat ako nito, talagang duguan. Okay, tama na nga.